Ito mga kaasenso, yung 90 days na namin na sow, ngayon ko lang napansin dahil kararating ko lang kahapon, nagkaroon ito ng nana sa kanyang ilalim ng baba, naitlogan ito ng langaw, kaya mapansin nyo may itim-itim. Ngayon, sprayhan po natin ito ng ANK. Ito po ay disinfectant antiseptic. Masusubukan natin kung gaano ito ka-effective. I-update ko po kayo pagbalik ko galing sa deliver ng RTL. Pero ngayon, mag-spray po tayo. Ayan. Boy. Bali, sprayhan natin to 3 times a day para mamatay yung langaw dyan dahil may itlog yung langaw doon sa ilalim. Hindi naman natin mahawakan. Ayan. Pero ito ay 90 days na po ito na buntis ang sow namin na to. At ang breed ng baboy na ito, F1 ng large white. Kaya ito F1, ang tatay niya is pure na landrace at ang nanay naman niya is pure na large white. Kaya ang kinalabasan, dahil dominant ang large white sa kanya, F1 ito ng large white. Ayan, inisprayhan ko na ngayon. Update ko kayo next day.